Naniniwala si Senador Ronald Bato dela Rosa na wa-effect na ang mga akusasyon na ibinabato laban sa kanya ukol sa extrajudicial killing sa pagkamatay ng ilang sangkot sa ipinagbabawal na droga para siraan lang siya sa nalalapit na 2025 senatorial election. Ayon kay Bato, lumang tugtugin na ang akusasyon na ginagamit na rin noon siya ay tumakbong senador na sa halip na matalo, mas lalo siyang binoto ng taong bayan. Re-electionist si Bato sa kanyang ikalawang termino sa nalalapit na halalan kung saan nakasama siya sa rank sa senatorial survey mula December 10 hanggang December 14, tugon ng Masa National Survey kung saan 47% ng mga Pilipino ang bumoto sa senador mula pangatlo hanggang panglima sa mga iboboto sa susunod na halalan para muli maupo sa Senado. Kumpiyansa itong si Bato na hindi makakaapekto ang mataas niyang rank sa senatorial survey kung sakaling maging subject siya ng investigasyon ng International Criminal Court. Satisfied naman si Dela Rosa sa kanyang rank sa pagkasenador sa latest survey. Sa mga oras na ito, mahirap at nakakatakot aniya na mapwesto sa mas mataas pa na rank dahil posibleng hilahin siya pababa. Nakikita naman ng senador na ang pagsasagawa niya ng investigasyon in an aid of legislation sa Senado ang isa sa mga dahilan kung bakit siya nasa mataas na ranggo, kaya naman ipagpapatuloy niya ang mga trabaho para sa ikabubuti ng mamamayang Pilipino.
So I don't think so because that issue has been lingering around ever since before 2019 elections, no, yung mga issues about state-sponsored ano yun, yung extrajudicial killings ko, no? And lately, pinag-usapan niya lately, pabalik-balik. At bakit tumataas ako sa survey? Nasa taas tayo, di ba? So meaning, walang epekto yan. The more nila na bugbog, alam mo ng Pilipino, is underdog mentality ng Pilipino, kapag kinakawawa mo yung isang tao, ay lalong mamahalin niya ng Filipino people, ng mga kababayan natin. Kasi nakita naman ng mga kababayan natin na nagkaganito yung buhay ko dahil nga sa aking pagsusumikap na malinis yung ating bayan from the threats of drug menace. Ginawa natin yan para sa kabutihan, hindi naman ginawa natin pang sarili. So, I don't think makakaepekto yan. It will pull me down. Baka lalong angat pa tayo, the more tayo natitirahin dyan, dahil the people will react. The people will react kasi alam ng taong bayan kung anong ginagawa natin.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.